Idol, oh. Wow. Yan po. Yan. Kumukulo, mga idol, oh. Hi mga idol, magandang tanghali po sa inyo lahat dyan. Nagbabalik naman po ang aming channel, Castro Mini Vlog. So for today's video mga idol ay magluluto po tayo ng miswa na may udong po. Yan. Ito po mga idol, oh. Yan. Meron po pala tayong senyorita na ano po, sardinas at saka itong ano, tatlong miswa. Ito po. Tatlong miswa po mga idol at saka itong udong po mga idol. Yan. Ito po, dalawang udong. At ito pala yung mga sangkap mga idol, oh. Ito, ahos, black pepper, og itong ano, bombay or sibuyas. Yan. So mga idol, magsimula na po tayo magluto. Let's go! Yan po mga idol, oh. Nagsimula na po si mama maghiwa nitong ano, sangkap at saka ano, nag-start na rin siyang magpainit ng mantika po.
Madali raman itong lutuon.
Madali lang po daw to lutuin mga idol. Wala nang kuti-kuti. Yan po, oh. Nagsimula na po ano mga idol.
What? Bro, what are you talking about, man?
Hindi tawag ng pisik.
Init.
Ay, basta mga idol, umiinit na yan mga idol. Yan po yung sibuyas pala. Ang first na ilagay mga idol itong ahos. Lagay po yan. Yan po. Yan, nagsimula na po si mama mag-isa mga idol. Yan po, nilagyan na po niya ng ahos or bawang po mga idol. Bawang pala. At saka ito sibuyas mga idol, oh. Mikos-mikos po mga idol. Yan po. Yan po mga idol, oh. Mikos-mikos po ni mama. Yan, kasunod yung sardinas. Yan po, sardinas na senyorita. Marami pong brand nga ano po, sardinas. Yan. Yan po.
Yan na po mga idol, oh. Nalagyan na po pala ni Mama ng tubig yan. Hindi lang nabidyohan mga idol. Ito po ano mga idol, miswa ay parisan po natin ng ano, ginisang tangkong or kangkong. Yan po, samahan po natin si Mama manguha ng kangkong mga idol. Yan na po. Yan po si Mama mga idol, oh. Nanguha po siya ng tangkong sa sarili niyang ano, tanim po mga idol. Yan po. Ito po pala mga idol, oh, yung ano, sariling tanim ni Mama. Noon mga idol, merong ano, sitaw ka man, no? Merong sitaw po si Mamang tanim mga idol, pero namatay na po. Yan po. Yan na po mga idol, oh. Yan na po lahat yung nakuhang tangkong or kangkong po. <clears throat> Balik po tayo dito. Yan po.
Yan na po mga idol, oh, kumukulo na po. Ilagay na po natin itong udong. Pan ulit.
Yan. Ilagay na po. Yan po yung miswa mga idol, oh. Ayan. At panghuling miswa po. Panghuling miswa. At imikos-mikos po mga idol. Ayan po mga idol, oh. Wow. Habang naghihintay po tayong maluto itong ano mga idol, miswa. Ano lang si Mama itong kangkong po. Ito po. Yan po mga idol, oh, yung kangkong. Pinuputol lang po ni Mama.
Kunti lang po to. Si kami lang.
Yan po. Yan, tignan na po natin. Yan po. At saka timplahan po ni Mama. Black pepper po mga idol. Oh. Yan po. Black pepper. Tsaka magic sarap po. Yan mga idol. Yan, asin. Mikos-mikos po mga idol para mahalo po. Mahalo po yung ano, yung timpla po mga idol. Yan na po. Katapos niyan mga idol, kasunod na po itong kangkong po mga idol. Yan na po. Yan na po yung miswa mga idol oh. Luto na po yan. Yan po. Yan mga idol oh, kasunod na po yan itong ano, itong kangkong.
Kunting kangkong.
Kunti po itong kangkong mga idol. Yan na po. Yan, nilagyan na po ni Mama ng ano mga idol, mantika para maggisa po siya. Yan po. Yan na po mga idol oh. Nilagyan na po ni Mama ng bawang po. Yan ay mikos-mikos. At saka yung sibuyas po mga idol oh. Yan, mikos-mikos po mga idol. Yan na po, ilagay na po ni Mama yung kangkong mga idol. Yan o. Yan. Patisik. Yan na po mga idol oh. Kangkong po. Yan na po yung kangkong. Mikos-mikos po ni Mama. Yan mga idol, oh, nilagyan po ni Mama ng patis. Konting patis po. Yan, lagyan po ng konting ano mga idol, tubig. Para mayroong konting sabaw. Yan. Yan na po mga idol, oh, lagyan po ni Mama ng black pepper at saka ay black pepper po yan. At saka oyster po mga idol. Oyster sauce. Yan. Kumukulo mga idol oh.
Yan na po mga idol, oh. Pagkatapos nitong maluto mga idol, diretso na siguro sa kain. Let's go!
Sana all.
So mga idol, ito na po lahat. Ito na po pala yung tangkong at saka miswa itong ano, kanin. Bago tayo kumain mga idol, ay bago po pala tayo mag-pray mga idol, ano, shoutout muna tayo. Shoutout pala kay Milane D. Misa Solero. Shoutout po.
Shout out!
Shoutout pala kay Sian Ibanez from Leyte. Shout out. Shoutout pala kay Betty Wales. Shout out. Shoutout pala kay Armis Gol
Arms, Gal.
Arms Gal Labucana. Shout out.
Shout out.
Shoutout pala kay M. Torno. Shout out.
Shout out.
Shoutout pala kay Hana Hana. Shout Shoutout pala kay Mark Louis Manyo.
Shout out. Shout out.
Shoutout pala kay Wincesley and Manfred Stats. Shout out.
Shout out.
Shoutout pala kay Nanay Rosana, ay especially po pala kay Nanay Rosana, kay Tita at saka kay Tita Nicole. Shout out.
Shout out.
Kung gusto nyo po mapa-shoutout mga idol, comment na po kayo sa ibaba ito dito sa comment section po. Yan. So, pray muna tayo mga idol. In the name of Father, the Son, the Holy Spirit. Amen.
Bless us, O Lord, for this thy gift which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen.
Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Kain po.
Naunsa na? Naunsa. Tarong nga doon. Kangkong. Harvest sa akong tanom.
Ana, asa na yung kangkong?
Diba?
Wa ma, kuan na, wa ma.
Binubuan to na.
Mm.
Lakaw, lakaw, lakaw sila.
Tubig sa mapayog. Kain po, mga idol.
Nagtako naman.
Ako? Na.
Mamaya na din.
Lami dahil.
Hmm?
Lami dahil.
Hmm.
Matubig sa paligid.
Daghan-daghan pa mo kantang kangkong. Daghan daray. Kangkong.
So mga idol, dito na lang siguro yung video kasi busog na po kami. Salamat sa panonood. Bye bye, God bless.